PBBM nakatakdang makipagpulong kay US President Donald Trump. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makikipagpulong siya kay United States President Donald Trump. Ito'y sa kabila ng pansamantalang pag-freeze ng tulong mula sa Amerika. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalagang talakayin ang mga usapin ng kalakalan, depensa, seguridad at bagong mga polisiya sa imigrasyon, lalo't na nasa 100 Pilipino na ang napadeport. Mahalaga anya ang kontribusyon ng mga Pilipino sa workforce ng Amerika, kaya't kailangang maayos ang mga isyong may kaugnayan dito. Samantala, umaasa naman ang presidente na ang mga anyay growing pains ng bagong administrasyon ay pansamantala lamang at kalaunan ay magiging malinaw ang mga polisiya. Giit ng Pangulo, sa tamang pagkakataon ay makikipagpulong siya kay Trump upang masusing mapag-usapan ang mga mahahalagang usapin. Inaasahan naman na magiging mahalaga ang pulong na ito para mapalakas ang relasyon ng dalawang bansa sa aspeto ng ekonomiya, depensa at karapatan ng mga Pilipino sa nasabing bansa. Para sa NEWSCOOP, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.